Raven!
Bakit ba ano yan?
Harutan kayo ng harutan dalawa ni Marko dyan. Pwede ba maghiwalay muna kayong dalawa?
Ano, sorry po.
Oo, sandali. Para lang sa task, no? Pwede maghiwalay muna kayo.
Ay, bakit may task?
Ay! Oo.
May task ba ngayon?
Eh, kasi pinipilit kong ano, para, ang hirap maging leader, di ba? Tapos pwede ba maghiwalay muna kayo? Okay lang?
Raven, ilipat mo yung silya mo.
Marko, okay lang? Maghiwalay muna kayo?
Parang napanood ko na to ah.
Okay lang ba?
If medyo maglayo muna kayo ni Dustin, okay na mag-sacrifice. Just for ano.
Okay lang. Okay lang. Hiwalay lang kayo sandali. Diyos ko, siya yung sinisita ko. Hindi ko maintindihan, Marko pa. Pati ko pa yung parang galit!
Si Bia ka nga nakausap ko, hindi ko magis, ba't ikaw pa yung mas galit?
Ay, naku!
OA!
OA!
Grabe.
Sorry sa love team nyo, ha?
Sorry sa love team nyo, ha?
Oh.
Diyos ko, parang gusto ko lang lumabas.
Ginambala mo pa yata
Ay, gusto ko mag-volun, ano na?
Ma, wag ma.
Hindi.
Gusto ko nang lumabas. Ilang araw na rin to eh.
Hindi.
Ha?
Nagdulkulaks na ako, ay pa rin lumabas.
Ibang labas pala yun. Akala ko magbo-volunteer.